Ang 100,000 pesos ay pwedeng mabilis maubos kung hindi mo alam kung saan ito ilalagay. Pero sa tamang diskarte, ang halagang ito ay pwedeng maging simula ng iyong pagyaman. Kaya sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang 6 na paraan para palaguin ang 100,000 pesos. Praktikal, abot kaya, at subok na pwedeng magbigay ng tuloy-tuloy na kita. Kaya kung seryoso kang gawing mas malaki ang pera mo, siguraduhin mong tapusin ang video na ito dahil ang bawat paraan na babanggitin ko ay may potensyal na makapagpabago ng takbo ng finances mo. Ang number 1 ay jewelry o gold bar investment. Ang 100,000 kapag iniwan lang sa bangko, mabilis matatalo ng inflation. Kaya isa sa mga pinakasubok na paraan para mapalago at maprotektahan ito ay sa pamamagitan ng jewelry o gold bar investment. Ang ginto ay inflation-proof asset. Habang tumataas ang presyo ng bilihin, kasabay ding tumataas ang halaga ng ginto. Kaya't kung bibili ka ng alahas o gold bar ngayon, mataas ang posibilidad na mas malaki na ang value nito sa mga susunod na taon. Bukod sa paglago ng value, ang ginto ay madaling i-liquidate. Kapag kailangan mo ng pera, pwede mo itong dalhin agad sa pawn shop, jewelry store o gold trader. Hindi tulad ng ibang investment na may maturity period. Ang ginto ay parang cash na nakaimbak. At para magsimula nito, siguraduhin na ang bibilhin ay mula sa mapagkakatiwalaang source at may tamang dokumento. Mas mainam kung 18 carats hanggang 24 carats gold dahil mas mataas ang resale value. Sa 100,000 pesos, maaari kang bumili ng ilang pirasong alahas gaya ng chain o bracelet o isang maliit na gold bar na pwede mong itabi at ipunin pa habang tumatagal. Pinakamabisang strategy dito ang buy and hold. Huwag agad ibenta kung maliit pa lang ang kita. Hayaan mong lumipas ang panahon para mas malaki ang value bago i-liquidate. Tandaan din na may mas dagdag na halaga ang alahas kapag may magandang disenyo at gawa ng kilalang jeweler. Kung ikukumpara sa mga gamit o luho na mabilis bumaba ang presyo, ang ginto ay nananatiling mahalaga at tumataas pa ang halaga habang tumatagal. Kaya kung seryoso kang palaguin at protektahan ang 100,000 pesos mo, ang jewelry at gold bar investment ay isang simpleng paraan para gawing mas matibay at mas malaki ang iyong pera. Ang number 2 naman natin ay Ice Delivery Service. Isa sa mga negosyong mabilis ang balik ng puhunan lalo na sa Pinas ay ang Ice Delivery Service. Sa bansang mainit ang klima at mahilig sa inumin, halos araw-araw may demand para sa yelo, lalo na tuwing summer. Sa kapital na 100,000, pwede ka nang magsimula gamit ang isang freezer at tricycle para sa delivery. Ang freezer ang magsisilbing pangunahing equipment para gumawa o mag-imbak ng yelo, habang ang tricycle naman ang gagamitin para ihatid ito diretso sa mga suki. Simple lang ang setup, pero malaki ang potensyal na kita. Target market mo dito ang mga sari-sari store, karinderya at pati mga kapitbahay na bumibili ng yelo para sa inumin at pagkain. Kapag mainit ang panahon, natural na tumataas ang demand, kaya't siguradong tuloy-tuloy ang orders. Isa pang maganda sa negosyong ito ay mabilis ang turnover. Halimbawa kung kaya ng freezer mo na mag-produce ng ilang kilo bawat araw, Pwede mo itong ibenta sa halagang 5 piso hanggang 10 piso kada supot, depende sa laki. Kung makakabenta ka ng daan-daang supot sa bawat linggo, malaki na agad ang balik ng puhunan mo. Para mas maging matagumpay, importante ang consistent na supply at maayos na delivery. Kapag nasanay ang suki na laging on time at malinis ang yelo mo, siguradong ikaw ang paulit-ulit na tatawagin nila. Maaari ka ring magdagdag ng maliit na markup para sa rush delivery o malalayong lugar. Kung ikukumpara sa ibang negosyo na mabagal ang kita, ang ice delivery service ay mabilis, simple, at laging may market. Kaya kung seryoso kang gawing mas malaki ang 100,000 pesos mo, ang negosyong ito ay patok, abot kaya, at may pangmatagalang demand dito sa Pilipinas. At ang number 3 ay bike shop business. Isa sa mga patok na negosyo ngayon ay ang bike shop business. Sa panahon na tumataas ang presyo ng gasolina at mas maraming Pilipino ang naghahanap ng mas murang paraan para makabiyahe, nagiging mas popular ang bisikleta bilang pang-commute at pang-exercise. Sa kapital na 100,000 pesos, posible nang magsimula ng maliit na bike shop. Hindi kailangan agad ng malakihang tindahan. Pwede kang magsimula ng isang maliit na pwesto o kahit sa sariling garahe. Ang importante ay may basic stocks tulad ng entry-level bicycles, second-hand units, at mga essential accessories gaya ng helmet, ilaw, lock, at repair kits. Ang maganda rin dito, hindi lang benta ng bisikleta ang pinagkakakitaan. Pwede ka rin mag-offer ng basic repair at maintenance services tulad ng pagpalit ng gulong, preno, at tune-up. Madalas kasi mas nagiging suki ang customer kapag may tiwala sila na kaya mong ayusin pati ang bisikleta nila. Ang target market mo dito ay malawak, mula estudyante at empleyado na naghahanap ng mura at praktikal na pamasahe, hanggang sa mga health-conscious na tao na gumagamit ng bisikleta bilang exercise. Lalo pang lumalakas ang demand kapag summer o may mga cycling events sa lugar. Para mas maging matagumpay, pwede kang makipag-partner sa mga local suppliers o distributors para mas mababa ang puhunan sa stocks. Maaari ka rin gumamit ng Facebook Marketplace at online selling platforms para mas maraming makakita ng mga binibenta mong units at accessories. Kung ikukumpara sa ibang negosyo, ang bike shop business ay may pangmatagalang demand dahil ang bisikleta ay hindi lang luho, kundi practical na gamit sa transportasyon at kalusugan. Kaya para sa 100,000 mo, ang bike shop ay isang negosyo na abot kaya, sustainable at may malaking growth potential. Ang number 4 natin ay syempre ang rice retailing business. Isa sa mga pinakapayak pero siguradong negosyo sa Pilipinas ay ang rice retailing business dahil ang bigas ang pangunahing pagkain ng bawat Pilipino. Laging may demand dito araw-araw, mula sa karinderya hanggang sa bawat tahanan. Sa puhunan na 100,000 Pesos, maaari ka nang magsimula ng maliit na rice retailing business. Kailangan mo lamang ng pwesto o maliit na tindahan at ilang sako ng bigas bilang initial stocks at basic equipment tulad ng timbangan at containers para sa maayos na pagbebenta. Magandang diskarte ang pag-aalok ng iba't ibang klase ng bigas mula sa regular, well-milled hanggang premium varieties. Sa ganitong paraan, mas marami kang maa-attract na customers. Depende sa budget at pangangailangan nila. Maaari ka ring magbenta ng tingi mula kalahating kilo hanggang 1 kilo para sa mga suking bibili araw-araw. Ang sikreto sa negosyong ito ay supply at tiwala. Kailangan meron kang maayos na supplier para siguradong fresh at mataas ang kalidad ng bigas na ibinebenta mo. Kapag nasanay ang mga suki na laging malinis, mabango at tama ang timbang ng bigas na nakukuha nila, sila mismo ang magiging paulit-ulit na customer mo. Ang rice retailing ay may steady at stable na demand. Hindi ito mawawala sa merkado dahil staple food ito ng mga Pilipino. Kaya kung nais mong palaguin ang 100,000 pesos mo, ang rice retailing business ay siguradong praktikal, abot kaya at pangmatagalang pagkakakitaan. Ang number 5 ay motorcycle accessory store. Isa sa mga negosyo na laging may demand sa Pilipinas ay ang motorcycle accessory store. Sa dami ng mga Pilipino na gumagamit ng motorsiklo bilang pangunahing sasakyan mula pang trabaho hanggang pang delivery, hindi mawawala ang pangangailangan sa mga accessories at maintenance items. Sa kapital na 100,000 pesos, pwede ka nang magsimula ng maliit na tindahan. Ang pinaka-basic na paninda ay mga helmet, gloves, oils at iba pang maintenance essentials. Importante ang mga ito dahil hindi lang para sa porma, kundi para sa kaligtasan at tamang pag-andar ng motor. Isa sa pinakamalakas na item ay ang helmet dahil ito ay mandatory sa lahat ng riders. Kasunod nito ang engine oils, brake fluids at spark plugs na regular na pinapalitan. Mayroon ding gloves, raincoats at protective gear na laging hinahanap ng mga rider lalo na sa panahon ng tag-ulan. Ang target market mo ay napakalawak mula sa ordinaryong empleyado na nakamotor papasok sa trabaho hanggang sa mga delivery riders ng food at courier services na araw-araw nasa kalsada. At dahil napakarami ng motorsiklo sa Pilipinas, siguradong tuloy-tuloy ang demand. At para mas lumakas ang benta, pwede mong i-combine ang physical store at online selling. Gamitin ang Facebook Marketplace at Shopee para makabenta ng accessories kahit sa labas ng inyong lugar. Kapag nakilala ang tindahan mo bilang maaasahan at may abot kayang presyo, babalik at babalik ang mga suki. Kung ikukumpara sa ibang negosyo, ang motorcycle accessory store ay matibay at long term dahil habang may motor, laging may bibili ng gamit. Kaya kung seryoso kang palaguin ang 100,000 pesos mo, ito ay isang negosyong siguradong may market, mabilis ang ikot ng puhunan at may malaking potensyal sa hinaharap. At ang number 6 at panghuli natin ay ang thrift clothing o ukay-ukay business. Isa sa mga negosyong laging may market sa Pilipinas ay ang thrift clothing o ukay-ukay business. Kilalang kilala ang mga Pinoy sa pagiging praktikal at mahilig sa mura pero quality na gamit, kaya't hindi nawawala ang demand para sa second-hand clothes. Sa kapital na 100,000 pesos, pwede ka nang magsimula ng maliit na ukay-ukay shop. Karaniwan ang puhunan ay napupunta sa bulto ng damit na imported mula Korea, Japan o US, kasama na ang renta ng pwesto at simpleng display racks. Ang isang bale ng ukay-ukay ay pwedeng maglaman ng daang-daang piraso ng damit at mabebenta mo ng mas mataas kumpara sa presyo ng pagbili. Maganda sa negosyong ito ay flexible ang pricing. Pwede mong gawin ang bagsak presyo strategy tulad ng 50 pesos, 100 pesos o 200 pesos sale, depende sa quality ng items. May mga piraso ring branded o unique na pwede mong ibenta ng mas mataas para sa mas malaking tubo. Ang target market mo ay sobrang lawak, mula estudyante, empleyado, pamilya, hanggang sa mga fashionista na naghahanap ng unique o vintage style. Sa panahon ngayon, lalo pang lumalakas ang ukay-ukay dahil marami ring bumibili para i-resell online. Para mas makilala, pwede mong pagsabayin ang physical store at online selling. Gumamit ng Facebook Live o Shopee para mabenta ng tingi o bundle online. Maraming customers ang mahilig sa live selling dahil nakakapili sila ng design on the spot. Kung ikukumpara sa ibang negosyo, ang thrift clothing business ay abot kaya, mataas ang tubo at laging may market. Kaya kung seryoso kang palaguin ang 100,000 pesos mo, ang ukay-ukay ay siguradong panalong negosyo na praktikal, sustainable at swak sa panlasa ng Pinoy. At yan ang 6 na paraan para palaguin ang 100,000 pesos mo. Ang halagang ito ay may malaking potensyal na mapalaki pa kung gagamitin ng tama at ilalagay sa tamang direksyon. Kaya piliin mo na agad ang diskarte na bagay sa sitwasyon mo at iwasan na lang na mapunta ang pera sa walang kabuluhang gastos. Tandaan mo, ang pera ay parang binhi. Kapag inalagaan at pinatubo, siguradong mas lalaki pa ang bunga nito. Pero syempre nakasalalay pa rin ito sa diskarte mo. Tandaan mo na lahat ng negosyo ay may risk, kaya siguraduhin mong napag-aralan mong mabuti ang papasukin mo at samahan mo na din ng sipag at tamang diskarte. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang matuto at pindutin mo na rin ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!